Uy, bata, mabangga ka. Ano? Takot. Ah, sabi ng mama ko, uy, bata, mabangga ka.
Panis!
Last warning!
Ay, video naman eh. Shoutout pala sa mga taga ano dyan, machinery. Ayan na. Naglalaro na po ang mga kupal.
Mga kupal ng machinery, no?
Hmm. Dito sa ano, tambakan. <laughs> Ayun, nilabas kasi wala eh.
Bola, bola, pare! Bola yan! Bola, bola!
<laughs>
Tapal eh.
Wag na, wag na, nagsarili. Wag na, wag na. Buti na lang, sanay ka natatapal. Tira! Talo.
Ayan na si Red! Ayan na si Red! Bawi yan si Red!
So, talo sila, talo.
Si Red, talo.
Hindi! Nakapusta yan eh, nakapusta yan. Sabi, usapan hati ah. Ay, nako, hati, di ba?
Talo si Red sa labas.
Sabi hati. Hindi ba naglalaro, talo na oh.
Talo, talo. Talo si Red, talo.
Wala. Bigyan nyo naman ng pawis kahit konti. Di, wag. Di, laro, laro ka, laro ka. Hanggang sa maubos na yung oras, gabi na. Ya, mamaya na yan, mamaya na yung matandang yan.
Red! Tabi ka muna, Red. Atat ka. <laughs>
Kaya, usapan hati, di ba?
No, Red. one H, one H.
Red!
Ano, one H? O, fifty lang ulit.
Kwenta lang, di naman nakakalaro. Wala.
Red, talo daw, si Brenda.
Hindi, fifty, okay na yun. Sayang oh. Sayang, one zero na sa ano.
Banse na to guys, banse. Awa, buti na lang, may awa ka. Si Nico wala, kahit awa. Ano naman, ano naman. Wala yan. Oo. Di ba sabi ka ati kayo?
Kaya nga eh.
Kumusta ka?
Pasado lang.
Alam mo kasi yung pakiramdam niyan eh.
Yung ano lang.
<laughs>
fifty ka lang pala, ano?
Oh, fifty lang.
Nasa fifty lang ulit ngayon, sado.
Hindi pa nga tapos, alis ka na.
<laughs>
Hindi, magano kami. Sige na, sige na.
Hindi, siyempre.
Nay! Sunod ka doon! Nay! Sunod ka doon, punta kami doon! Taas! Ano yung kasado yung bibigay ko sa'yo?
Ha?
Nasa yung fifty?
Ato na.
Nasa yung fifty?
Chinachat natin, chinat ko si Mama.
Bound.
Chinat ko si Mama.
One.
Ila.
Ano, ayan, sumalaksak siya, no?
Ano yung sumalaksak? Kahit sumalaksak lang sa dalawa, dalawa, tatlo.
Para at least may kat- kanina nga, di ba sabi ko sa kanya, napapagod ako, puta, ikaw sumalaksak.
Kahit sumalaksak lang siya.
Ay, ganun lang. <laughs>
Travel yun, nag-step back na tapos
Yung dribble niya gano'n, no?
lifting.
Tapos gagawin niya. Gagawin niya sa'yo. Kaya!
Hindi ka nga makapasok eh. Ang hirap kasi ng pihit eh. Ayun oh, awa.
Nalamangan po nila.
Lamang sila sa ata, ang kalaban no.
fifteen lang.
sixteen?
fifteen lang.
Wala na. Tinamad na. Ay, putang ina, pupunta ka dun oh.
Wag! Wag! Kanina ka pa! Ano may ginagawa ko eh?
<laughs>
Ayun na, ayun na, ayun na! Ayun na, ayun na! Ayun na, Toy! Ayun na, Toy! Toy! Toy, bata! Toy, yung kanina, Toy!